Hello, hello! Andito ako ngayon sa Avelino's Beach Camp. Nagtry nga pala ako na kumuha ng mga lumot dito kasi marami din nangunguha. Kung titingnan mo, parang hindi mo akalain na kinakain pala ito. Pagtsatsagaan mo lang talagang kunin ito kasi nakadikit siya sa mga bato. Na-curious lang ako kaya tig-try ko na rin na kumuha. Ang texture po ng lumot ay napakalambot. Ang kalaban ko nga lang dito ay sobrang init. Kaya dapat nakasombrero tayo para hindi masira ang ating beauty. Yan ay kung may beauty pa tayo. Sa puntong ito ay hindi na ako nakasombrero dahil binigay ko na sa aking anak ang aking sombrero, naiinitan na kasi siya. Pero alam niyo ba, habang nandito ako sa tabing dagat ay hindi ko maramdaman yung init. Siguro dahil may ginagawa ko kaya hindi ko talaga maramdaman yung init or ano, parang wala lang. Namalayan ko na lang, nasusunog na pala ang aking balat. Pero okay lang, basta ako nag-enjoy manguha ng mga lumot nito. O siya, sige mga inday, ang dami ko nang sinabi para kukuha lang ng mga lumot. Hanggang sa susunod ng aking video. Bye-bye!